Nagalap ang himpapawid ng West Philippine Sea sa gitna ng kaguluhan ng apoy at bakal. Naitala ng radar ng hukbong dagat ng Pilipinas ang dose-dose ng hindi kilalang signal mula sa hilaga kung saan ang barkong pandigma ng Tsina ay humahagibis na parang bagyo ng asero.
We have multiple unidentified contacts, dozens of them, bearing two nine zero and closing fast.
Ang serye nga electronic signal ay najam at ang mga radio frequency ay putol-putol sa gitna ng sunod-sunod na tunog ng sirena. Mula sa karagatan, ang maputing kislap ng nga anti-ship missile ay humawi sa alon na iwan ng makapal na usok at tunog na humihiwa sa hangin. Sa loob ng command center, nag-utos ng ganting atake ang opisyal na Pilipino. Bumukas ang nga missile tubes at ang electro-optical tracking system ay naklock sa target. Tumaas ang temperatura sa control room nang i-activate ang tatlong C-Star missiles. Ang liwanag nga apoy ay sumalamin sa mga tensyonadong mukha ng nga sundalo. Ilang kilometro ang layo, ang Chinese destroyer na Type lima puluh dua D ay sunod-sunod na nagpakawala ng H Q, sixteen anti-air missiles na pumunit sa hangin sa gitna ng ulan ng apoy. Ang mga electronic signal radar at positioning systems ay nagbanggaan sa isang sayaw ng kamatayan. Isang missile ang tumama sa katawan ng barko ng kalaban, sumiklab ang apoy at binalot ng itim na usok ang langit. Ang labanan sa karagatan sa pagitan ng Pilipinas at Tsina ay opisyal nang nagsimula kung saan ang teknolohiya, paninindigan at estratehiya ang huhubog sa kapalaran ng buong West Philippine Sea. Sa katimugang bahagi ng Kalayaan Group of Islands, sa radar screen ng Philippine Navy, isang dambuhalang metal na signal ang lumitaw may enam puluh lima kilometer mula sa hangganan ng Exclusive Economic Zone. Agad na inactivate ng surveillance ship na B R P Teresa Magbanua ang low-frequency tracking mode na nagpakita ng isang istrukturang kasing laki ng oil rig na may bigat na dalawang libo tonelada hinihila ng nga Chinese escort ships papasok sa continental shelf ng Pilipinas. Humahampas ang alon sa gilid ng barko at ang ugong ng diesel engine ay humahalo sa hanging amihan. Mula sa bridge, nautos si Captain Cruz na buksan ang International Communication Channel at maglabas ng babala sa tatlong wika, ngunit walang tugon. Nanatiling diretso ang usad ng panig ng Tsina. Mabagal ngunit matatag ang galaw ng tugboat kasama ang dalawang Chinese Coast Guard vessels na Type three nine zero one na armado ng high-pressure water cannons at mid-range surveillance radar. Kulay abo ang langit at halos dua kilometer lang ang visibility, dahilan upang maging malabo at nakakakaba ang bawat galaw. Naglabas ng utos ang Naval Forces West sa Palawan na subaybayan ng malapitan ngunit iwasan ang direktang konfrontasyon. Dalawang barkong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang inatasang pumasok sa formation at panatilihin ang dalawang daan metrong distansya.
Lampas tiga metro ang taas ng alon, matinding gumigiwang ang barko ng Pilipinas at ang paggiwang ng nguso nito sa malamig na tubig ay lumilikha ng puting bula. Tahimik ang mga tripulante, ang mga mata ay nakapako sa target sa sonar screen. Biglang nagbago ang sitwasyon nang bumulusok ang isang barko ng Chinese Coast Guard humarang sa nguso ng barkong Pilipino sa anggulong forty degrees, lumikha ng malakas na alon na nagpadulas sa bong. Agad na pinaandar ng mga tripulanteng Pilipino ang anti-collision missile system at inactivate ang full-scale video recording. Sa likuran, ang B R P Melchora Aquino ay nagpakawala ang high-frequency warning siren na dumagundong sa buong karagatan. Mula sa hilaga, lumitaw ang Z nine helicopter ng Tsina, lumilipad sa taas na one hundred twenty meters dala ang optical sensor systems. Agad na nagpadala ang Philippine Command Center ng long-range fixed-wing U A V mula sa Pag-asa Island. Ang mga imaheng ipinadala pabalik ay malinaw na nagpapakita na ang rig ay inaangkla na gamit ang automatic piling system, handa nang ibaba ang mga paa nito sa ilalim ng dagat. Ang lahat ay nangyari sa katahimikan ng ilang minuto bago sumiklab ang unang sagupaan. Binombahan ng Chinese Coast Guard ng high-pressure water cannon ang gilid ng barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na binali ang communication antena sa likuran. Agad na umiwas ang barko ng Pilipinas at inactivate ang high-frequency acoustic device na nagbugang tunog na pumwersa sa piloto ng kalabang helicopter na umangat para makaiwas sa sonic interference. Sa sandaling iyon, ang hangin ay naging kasing bigat at kasing igting ng kawat na asero. Mula sa Command Center sa Oyster Bay, Palawan, ang huling utos ay ipinadala. Hold position, huwag atras, ikot ang kamera sa lahat ng direksyon.
Pressure levels are critical. We need immediate support.
Ang unang footage ay nag-record ng isang dambuhalang Chinese oil rig na pumapasok ng malalim sa teritoryo ng Pilipinas. Habang sa ibaba, ang nga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay nanatili sa formation, handang rumesponde kung lumampas sa kontrol ang sitwasyon. Walang nagsasalita, tanging ang hampas ng alon sa bakal na katawan ng barko ang naririnig. Ang mabagal na ikot ng radar sa maagang umaga ay nagbabadya ng mahabang araw sa karagatang hindi kailanman naging payapa. Sa timog silangan ng Pag-asa Island, maraming hindi kilalang radar signals ang lumitaw na mabilis ang galaw. Tukoy ng surveillance system ng hukbong dagat na ito ay formasyon ng Chinese Medium Range Reconnaissance U A V na lumilipad sa taas na two thousand meters at may distansyang forty kilometro mula sa rig. Ang maliliit na ilaw sa screen ay patuloy na nagbabago ng direksyon, senyales ng electronic scanning. Nag-utos ang Armed Forces of the Philippines Operations Center na i-deploy ang Mobile Electronic Warfare Group, isang high-frequency telecom truck sa isla ang nag-on ng active jamming mode.
Ang malalakas na radio waves ay gumambala sa lahat ng signal pabalik sa control station ng Tsina. Ang screen ng kalaban ay nagsimulang magkaroon ng wave patterns. Napilitan ang Chinese pilots na ibaba ang altitude para maibalik ang signal. Nang bumaba ang U A V ng kalaban malapit sa mababang ulap, dalawang air defense unit ng Pilipinas ang nalock gamit ang radar. Mula sa mobile SPYDER launcher sa isla, dalawang surface-to-air missiles ang pinakawalan. Ang matinis na tunog ay humiwa sa hangin, nag-iwan ng makapal na puting usok na gumuhit sa maliwanag na langit. Ang inertial guidance system ay gumana ng tumpak, dinala ang warhead diretso sa target. Tinamaan ang isang Chinese U A V sa buntot, nagliyab at bumagsak sa dagat, lumikha ng higanteng itim na usok. Sinubukan ngang isa pa na tumakas ngunit nalock ng pangalawang radar. Napilitan itong bumilis lampas sa limitasyon, namula ang makina at nangatal ang pakpak. Tumagilid ang U A V at sumadsad sa tubig, lumikha ng malaking singaw. Nayanig ang buong lugar sa pagsabog ng secondary warhead.
为什么没有听见？你们 到底在搞什么鬼？
Agad na rumesponde ang Tsina.
我需要解释，立刻！
Dalawang Type nol lima A frigates ang nagbukas ng tactical comms, nagbabala sa open frequency at inakusahan ang Pilipinas na nanggugulo sa seguridad ng karagatan.
This is Philippine Exclusive Economic Zone.
Ang sagot ng Pilipinas ay malamig at malinaw: ito ay exclusive economic zone ng Pilipinas. Ang anumang iligal na aktibidad militar ay tutugunan ng kaukulang puwersa. Matapos ang palitan ng salita, ang dalawang barko ng Tsina ay gumalaw sa V formation palapit sa rig. Sa timog kanluran, ang frigate na B R P Jose Rizal ng Pilipinas ay inatasang umalis sa defensive position at maglayag paralel sa hangganan. Sa buong ang tujuh puluh enam millimeter Super Rapid Gun ay kargado na dahan-dahang umikot pahilaga. Isang kakaibang signal ang napakita na binuhay ng barkong Tsino ang fire control radar. Agad na nautos ang Philippine Command ng electronic countermeasures. Ang istasyon sa isla ay nagbuga ng high-power noise jamming na bumulak sa radar ng kalaban. Sa screen ng mga Tsino, ang nga target ay naging distorted at hindi matukoy ang totoong lokasyon. Sa loob ng lima belas minuto, ang Kalayaan Group of Islands ay naging isang higanteng electronic battlefield. Ang nga signal at jamming waves ay nagpatong-patong, lumikha ng pader sa pagitan ng dalawang puwersa. Alam ngang parehong panig na lumampas na ito sa monitoring at papunta na sa tactical stage. Sa dagat, ang sikat ng araw ay tumagos sa ulap, tumama sa mga barkong balot ng asin. Ang bawat sundalong Pilipino ay mahigpit na nakahawak sa railing, ang matay nakatuon sa hilaga kung saan ang rig ng Tsina ay nakatayo pa rin na parang higanteng bakal na humahamon sa langit at dagat. Sa Naval Operations Center sa Oyster Bay, ang signal analysis screen ay nagpakitang kakaibang data streams mula sa rig.
I'm isolating the packet now. It's encrypted military code.
Hindi ito karaniwang signal ng oil drilling kundi komplikadong military encryption.
Mabilis na natukoy ng eksperto ng Pilipinas na ang rig ay hindi lang sibilyang istruktura kundi isang covert radar station ng Tsina. Ang signal ay nakatutok sa isang satellite sa geostationary orbit. Ang analysis system ng Pilipinas ay na-decode ang header ng packet na naglalaman ng lokasyon ng barkong patrolya ng Pilipinas sa Kalayaan Group of Islands. Napagtanto ng Armed Forces of the Philippines na ginagamit ng kalaban ang rig bilang spy station, agad na pinakilos ang Cyber Warfare Unit ng Pilipinas. Mula sa Security Center sa Camp Aguinaldo, inactivate ng military engineers ang electronic intrusion system na Bantay Dagat one. Ipinadala ang data gamit ang military fiber lines papunta sa satellite network. Wala pang sixty segundo, isang counterattack code ang itinanim pabalik sa data stream. Ang mga computer ng Sina sa satellite hub ay nakaranas ng loop feedback na pansamantalang paralisado ang sistema. Rumesponde ang Sina gamit ang E W seventeen drone para hanapin ang source. Lumipat ito patungong Pag-asa Island, ang sentro ng cyber operations ng Pilipinas. Sa lupa, inilipat ng mga espesyalista ang sistema sa electronic stealth mode. Ang signal emission ay binawasan sa zero point eight percent na lang kaya nawala sa radar ng kalaban ang source. Sa sandaling iyon, isang sibilyang barkong Sina na nagpapanggap na oil tanker ang lumapit sa tubig ng Pilipinas ngunit may kakaibang antena sa bong. Namataan ito Navy at ipinadala ang B R P Andres Bonifacio para inspeksyonin. Nang nasa one point five kilometer na ang layo, nakita ang optical sensors na may nakatagong pinto sa katawan ng barko para sa spy equipment. Ipinag-utos ang paggamit ng optical suppression flares. Dalawang pulang flares ang binaril sa ere. Ang matinding liwanag ay bumulak sa optical equipment ng barkong Sino. Habang nangyayari ito, isang Naval Special Operations Group team ang lumapit gamit ang high-speed boat dala ang spectrum analyzer. Nang makalapit, inactivate nila ang local magnetic jammer na sumira sa mga hard drive ng kalaban. Sa loob ng lima minuto, ang pangongolekta ng impormasyon ng Sina ay napigil. Humingi ng paliwanag ang Sina ngunit ang ebidensyang video mula sa B R P Andres Bonifacio ay ipinadala na sa General Headquarters na nagpapakitang spy equipment ng kalaban. Inihanda ng Department of Foreign Affairs ang diplomatic protest habang sinusuyod pa ng technical team ang lugar. Kalmado ang dagat ngunit ang tensyon sa Palawan ay parang kabel ng kuryente. Ang labanan ng mga hindi nakikitang signal ay nagaganap ng walang putok ng baril ngunit ang bigat nito ay nagsisilbing babala. Ang digmaang teknolohikal sa pagitan ng Pilipinas at Sina ay nagsimula na. Hindi pa lumulubog ang araw sa Oyster Bay.
Sa war room, ang electronic map ay nagpapakita ngang pag-usad ngang rig ngang Sina protektado ng anim na barkong pandigma at apat na U A V. Inaprubahan ng Armed Forces of the Philippines Chief of Staff ang planong may code name na Alon ng Kalayaan one. Ang buong pwersa ng Western Command ay inilagay sa red alert. Mula sa pantalan, ang tatlong missile frigates ng Pilipinas ay isa-isang umalis. Ang B R P Jose Rizal, B R P Antonio Luna at B R P Conrado Yap ay umarurod palaut. Ang mga turbine engine ay dumagundong sa luk. Sa buong tiningnan ng mga inhinyero ang tubo ng C-Star missiles, tinitiyak na ang bawat lock ay may langis at selyado. Isang squadron ng F A fifty P H Fighting Eagles ang lumipat mula sa Antonio Bautista Air Base patungong West Philippine Sea para magbigay ng air cover. Samantala, nagpadala ang Sina ng Y nine reconnaissance plane mula sa Subi Reef, lumilipad sa seven thousand meters. Nang makalapit ang mga F A fifty P H, naklok ang radar ng kalaban. Agad na nag-activate ng anti-tracking mode ang mga pilotong Pilipino at nagpakawala ng flares. Dalawang bolang apoy ang lumabas sa likod ng eroplano para iligaw ang paparating na air-to-air missile. Sa dagat, ang mga barko ng Pilipinas ay nagbago sa zigzag formation habang ang mga defensive radar ay patuloy na umiikot. Nautos ang Philippine Command ng tactical pushback. Mula sa B R P Antonio Luna, isang mini U A V ang lumipat at nagpadala ng live feed sa area ng rig. Nakita na nakapokus ang mga barkong Sino sa silangang bahagi. Agad na nagpakawala ng tatlong electronic guided torpedoes ang B R P Jose Rizal. Humiwa nga ito sa malalim na tubig gamit ang low signal guidance para hindi madetect. Pagkalipas ng tiga minuto, isang pagsabog ang yumanig dua kilometer mula sa rig, lumikha ng mataas na water column. Tinamaan ang buntot ng isang Chinese frigate at makapal na usok ang bumalot dito. Habang abala ang kalaban sa rescue, hindi na muling nagpaputok ang Pilipinas kundi umatras sa dispersal formation, pinanatili ang thirty kilometer safety distance habang nagmamanman gamit ang U A V. Nang gabi ring iyon, nakita sa satellite na tumigil ang operasyon ng rig. Ang buong rehiyon ay nasa alert level two. Sa unang pagkakataon, ang inisyatiba ay nasa panig ng Pilipinas. Ang counter-attack ay isang babala ngunit may mataas na katumpakan, hudyat ng pagbubukas ng Oplan Alon ng Kalayaan one. Balot ng hamog ang silangang bahagi ng Kalayaan Group of Islands ng alas empat ng madaling araw. Naghihintay ang mga barkong Pilipinas forty kilometer mula sa rig. Nakadetect ang radar ng tatlong grupo ng barkong Sino na papalapit. Bawat grupo ay may dalawang destroyer at isang escort ship na may Type one one three Guns. Sa unang pagkakataon magharap sila sa direktang bakbakan.
Commence electronic attack.
Alas four forty-five nagutos ang Philippine Navy na simulan ang electronic attack.
Now.
Ang radar station sa Pag-asa Island ay nagbuga ngang malakas na pulse jamming diretso sa formation kalaban, nalito ang fire control systems ng nga Sino.
怎么回事？皮肤怎么不动了？进 去，系统崩溃了，完全 失控了。快重启，我们失去动静锁定了。
Sinamantala ito ng mga barko ng Pilipinas at inactivate ang active combat systems. Unang nagpaputok ang B R P Jose Rizal gamit ang tujuh puluh enam millimeter gun nito sa Chinese Type Haibo two D Destroyer mula sa layong labinwalo kilometro. Ang unang shell ay tumagos sa hamog at sumabog sa bong ng kalaban. Gumanti ang long-range artillery ng Sina, ang mga one thirty millimeter shells ay bumagsak ilang daang metro mula sa barkong Pilipino. Kasabay nito nagpakawala ang B R P Antonio Luna ng C-Star anti-ship missile. Ang misil ay maruro, malapit sa tubig sa napakabilis na takbo. Sinubukan itong i-track ng radar ng Sina ngunit nalito sa reflection ng alon. Sa huling three hundred meters naglock ang C-Star at tumama sa gilid ng barkong kalaban. Sumiklab ang apoy at usok. Gumanti ang Sina ng H K sixteen missiles para harangin ang pangalawang paparating na missile. Dalawang pagsabog ang nagliwanag sa ere at umulan ng bakal. Isang U A V ng Pilipinas ang nagmamasid sa itaas, nagpapadala ng imahe sa Oyster Bay. Alas lima tiga puluh lapan mula sa timog kanluran, isang submarino ng Pilipinas ang umahon mula sa kailaliman at nagpakawala ng dalawang torpedo. Ang sorpresang atake ay napuwersa sa formation ng Sina na maghiwa-hiwalay. Isang torpedo ang sumabog sa ilalim ng escort ship na nagpalitaw ng bitak sa ilalim nito. Umingay ang emergency alarm sa Chinese fleet. Pansamantalang tumigil ang labanan ng alas enam kosong lima ng parehong umatras ang dalawang panig. Ang maitim na usok ay umaalombiani pa rin at ang tubig ay bumubula sa langis at mga pira-pirasong bakal. Pumasok ang rescue ships ng Pilipinas sa neutral zone. Kinumpirma ng Oyster Bay Command na tatlong malalaking target ng Sina ang na-disable habang nanatiling operational ang buong fleet ng Pilipinas. Ang unang sikat ng araw ay tumama sa mga barkong puno ng galos, hudyat na ang confrontation sa West Philippine Sea ay nasa full-scale firepower stage na! Alas sembilan delapan belas ngam umaga, maaliwalas ang langit. Matapos ang bakbakan kagabi, umatras ang Chinese Navy pahilagang silangan. Gayunpaman nagsimula silang magpakawalang decoy radars at gumamit ng C H nine hundred one suicide drones para atakihin ang barko ng Pilipinas mula sa mababang altitude.
The analysis was wrong. It's a level one swarm warning. We have incoming U A Vs.
Alas sembilan empat puluh na detect ng radar ng B R P Jose Rizal ang dose-dose ng maliliit na signal. Akala noong una ay mga ibon, ngunit nang lumitaw ang heat signatures, nalaman nilang nga armado itong U A Vs. Agad na inactivate ng B R P Antonio Luna ang thirty millimeter Smash Cannon at Mistral missiles nito.
Ang mga tracers ay gumuhit sa langit. Higit sepuluh U A Vs ng Tsina ang tinamaan at bumagsak. Ngunit apat ang nakalusot at bumulusok sa B R P Conrado Yap. Isa ang tumama sa radar, lumikha ng pagsabog at pansamantalang pinutol ang komunikasyon. Alas sembilan lima puluh tujuh gumanti ang Pilipinas gamit ang decoy flares. Nagpakawala ang B R P Jose Rizal ng anim na flares, lumikhang ulap ng metal sa ere. Nalito ang guidance system ng nga drone at nahulog sa dagat. Binaril ng B R P Antonio Luna ang natitirang dalawa gamit ang close-in weapon system. Alas sepuluh lima belas nag-deploy ang Naval Forces West ng soft kill tactic. Isang electronic warfare team ang ibinaba mula sa A W nineteen helicopter sa isang maliit na isla. Naglagay sila ng high-frequency jammers na pumutol sa control waves ng U A Vs at komunikasyon ng Chinese ships. Sa loob ng dalawampu minuto nakagulo ang signal ng Tsina. Ang mga U A V ay nawala ng kontrol at sumabog ng kusa. Mula sa Palawan ibinaba ang utos manatili sa position. Sinubukan ng Tsina na ayusin ang formation ngunit putol-putol ang kanilang signal. Wala silang tactical data link para mag-coordinate. Kontrolado ng Pilipinas ang mababang himpapawid gamit ang radar at U A Vs. Pagsapit ng alas sebelas tumahimik ang West Philippine Sea. Ang bentahe ay lumipat sa Pilipinas hindi dahil sa lakas ng putok kundi sa talino ng electronic warfare. Alas dua dua puluh ngram hapon nidetect ng radar ang Pilipinas ang isang malaking amphibious assault group ng Tsina na papalapit sa Kota Island dala ang amphibious tanks at boats.
We have a massive amphibious group approaching Kota Island. Sound the alarm. Scramble the nearest patrol. All units, this is Watchtower six. The enemy fleet has arrived.
Lumawak ang digmaan mula sa dagat patungo sa baybayin.
They are deploying heavy armor.
Alas dua empat puluh nagpadala ang Philippine Navy ng dalawang platoon ng Naval Special Operations Group at Coastal Artillery Unit. Sa Kota Island ang mga one hundred five millimeter howitzers ay nakatago sa ilalim ng camouflage nets. Sa ilalim ng tubig ang mga combat divers ng Pilipinas ay naglagay ng magnetic mines. Sa itaas ang Hermes nine hundred U A V ng Pilipinas ay nagmamanman. Nang nasa sepuluh kilometer na ang layo ng Tsina nagpaputok ang coastal artillery ng Pilipinas. Ang pagsabog ay lumikha ng pader ng tubig. Tinamaan ang Type tujuh dua enam landing craft ng Tsina sa nguso at nagliyab. Gumanti ang Tsina ngunit naharang ng SPYDER Air Defense System sa isla. Alas tiga dua puluh dua inactivate ng Naval Special Operations Group ang mina sa ilalim ng dagat. Sumabog ang isang Chinese landing boat na hati ang katawan at tumalsik ang mga pira-piraso sa ere. Ang shockwave ay nagpataob sa tatlo pang bangka. Naglagay ng steel nets ang nga sundalong Pilipino sa tubig para harangin ang pangalawang wave. Patuloy ang pagpaputok ng gunner ng Pilipinas. Nagsimulang umatras ang Tsina, nag-iwan ng nga lumulubog na sasakyan. Alas empat nol nol ng hapon kontrolado na ang kanlurang bahagi. Umatras ang mga natitirang landing ships ng Tsina.
Nanatiling nakahanda ang Pilipinas. Ang unang amphibious battle ay natapos makalipas ang isang oras, isang tagumpay ngang pinagsamang puwersa sa lupa, dagat at ilalim ng tubig sa ilalim ng Oplan Alon ng Kalayaan one. Paglubog ng araw, alas enam sepuluh, nakaranas ng matinding data corruption ang command system ng Sina. Ang signal mula sa Type nine oh one supply ship ay hindi tugma, dahilan upang maputol ang fire control network.
断开连接，快点！通上骤决了，从头通上骤决。
Ang radar sa mga isla ng Sina ay nagpapakita ng maling coordinate. Alas enam dua puluh lima mula sa Camp Aguinaldo, inactivate ang Tactical Reflection Network four. Isang malawakang cyber at electronic attack ang inilunsad. Ang electromagnetic pulses ay lumikha ang aurora-like light sa langit. Najam ang G P S at radar ngang kalaban, lumikha ng sixty kilometer blind zone sa paligid ng rig. Isang grupo ng attack drones ng Pilipinas dala ang high-frequency pulse devices ang lumapit sa Chinese command ship. Lumipad sila ng mababa para iwasan ang detection. Nang nasa lima kilometer na lang, inactivate nila ang electronic jamming pulse. Nasunog ang control circuits ng radar ng kalaban. Sa screen ng mga Sino, naging white noise ang lahat. Alas enam lima lima, isang Chinese escort ship ang nawalan ng kontrol at bumangga sa katabing Type nine oh three supply ship, lumikha ang malaking pagsabog na nagliwanag sa gabi ng Kalayaan Group of Islands. Alas tujuh sepuluh, ipinatigil ng Pilipinas ang pag-atake at lumipat sa monitoring. Ipinakita ng U A Vs ang nasusunog na barkong Sina na inaanod ng walang kontrol. Sa huling liwanag ng dapit hapon, ang dagat ay naging kulay tanso. Mula sa Oyster Bay, kinumpirma ng inhinyero na paralisado ang buong fleet ng Sina sa loob lang ng
All parameters stable. Zero ammunition expended.
Confirmed.
thirty minuto nang hindi nagpapaputok ng kahit isang bala.
A complete success, Commander.
Ang mailaw ng drone ng Pilipinas ay umikot sa itaas, simbolo ng tagumpay ng teknolohiya at talino. Alas diyes treinta y singko gabi, bumayo sa West Philippine Sea, ang fleet na Pilipinas ay gumagalaw sa Formation eight. Nadetect ng radar ang natitirang puwersang Sina, dalawang Type fifty-two D destroyers at isang landing ship na sumusugod sa gitna ng bagyo para sa surprise attack. Inunahan sila ng Pilipinas. Alas sebelas kosong lima, nagpakawala ang B R P Jose Rizal ng dalawang C-Star missiles. Humiwa ito sa ulan at tumama sa kaliwang bahagi ng Chinese destroyer. Isang pagsabog ang bumasak sa dilim. Napaulan ng bala ang barko ng Pilipinas, ang mga shell ay bumagsak sa paligid ng landing ship ng kalaban. Sinubukan ng Sina na gumanti gamit ang Haki sixteen Pro, naligaw ito dahil sa hangin at jamming. Lumapit ang B R P Antonio Luna at ginamit ang seventy-six millimeter gun nito.
Group one, fire.
Alas sebelas dua puluh lima, ang submarinong B R P Lapu-Lapu ay nagpakawala ang torpedo mula sa lalim na sixty meters. Tinamaan ang command ship ng Sina. Namula ang tubig sa apoy at dugo. Alas sebelas empat wasak na ang fleet ng Tsina. Nagpaputok sila ng flares para humingi ng saklolo. Nanatili ang nga barko ng Pilipinas sa formation, ang nga ilaw ay kumukurap sa dilim. Alas Las sais limampu't lima dumating ang utos mula sa Palawan, tapusin ang active combat hold position. Ang langit ng West Philippine Sea ay pinagalong kidlat at liwanag ng mga nasusunog na barko, isang tanawin ng tagumpay at bangungot.
End active combat. Hold position.
Alas lima dua puluh ng umaga kinabukasan, tumila na ang ulan. Kulay abo ang dagat, puno ng langis at pira-pirasong bakal. Dahan-dahang dumaan ang B R P Conrado Yap sa battle zone. Nakadetect ang sonar ng mahinang signal sa ilalim, isang nasirang Chinese submarine na hindi nakaahon. Alas lima tiga puluh lima nagpakawala ng smart mines ang Pilipinas. Ilang minuto lang, isang pagsabog sa ilalim ang yumanig sa dagat, lumikha ng dua puluh meter na column ng tubig. Wasak na ang huling banta. Bumusina ng mahaba ang barko ng Pilipinas, hudyat na tapos na ang paglilinis. Alas enam sepuluh lumipat ang A W one oh nine helicopter mula sa B R P Antonio Luna para mag-survey. Nakita ng kamera ang mga nakataob na barkong Tsina. Sa command screen sa Palawan, naging asul ang buong mapa, wala ng pulang signal. Tumayo ang nga opisyal na Pilipino, tahimik bago tumango ang commander. Tagumpay ang Oplan Alon ng Kalayaan satu. Sa gitna ng karagatan, nagsimulang maglipit ang nga barko ng Pilipinas. Ang amoy ng pulbura, langis at dagat ay nasa hangin. Sumisikat na ang araw, binabalot ng ginto ang nga alon. Ang West Philippine Sea ay muling naging payapa, ngunit ang nga usok sa di kalayuan ay saksi sa gabi kung saan ang loob ng Pilipino ay nanaig sa bagyo. Ang operasyon ay nagtapos sa isang ganap na tagumpay para sa Pilipinas, ngunit nagbukas din ng bagong kabanata ng tunggalian sa rehiyon. Sa katahimikan, tanging ang tunog ng makina papalayo at ang liwanag sa tubig ang natira, dala ang alaala ng isang labanang pandagat na walang katulad sa kasaysayan ng rehiyon.